So hello guys! Ayan na nga po guys, pupunta ako doon sa kabila kong ate, kay Ate Lick. So, so welcome back guys sa my channel. So ngayon, maglalakad muna ako guys. Magpe-face mask muna ako guys ha, kasi pag makita ko doon, magbabayad ako ng twenty B D. So ayan guys, i-close ko muna yung face mask ko. Tuloy lang, ayusin ko yung face mask ko para hindi maganda. Dami, dami ko kasing bit-bit. May bit-bit pa ako dito, may bit-bit pa ako doon. Welcome to my vlog! Magsusubscribe ka ba? O magiging kamukha mo sila? Guys, naayos ko na yung face mask ko. Kasi mag-face mask muna ako kasi baka mag-mamulta ako ng twenty B D sa kalsada. So, ititikom ko yung bibig ko tsaka yung ilong ko. So, ayan. May dala akong mahiwagang payong guys para hindi po ako mainitan at mangitim. Okay. So, ayan na guys. Dito na po ako sa labas. Ayan. Sa labas na ako mag-video-video. Magpapayong ako yung aking mahiwagang payong. So, ayan. Ayan na guys. Mag-umbrella ako. Init kasi guys. Dito ako sa mag-init kasi. Mahirap na pag walang payong. Wala kasi akong selfie stick. Ayan. Maglalakad lang ako guys. Ayan. Bit-bit ng payong. Basta mag-shortcut, shortcut lang ako. Walang hiya-hiya pag magpayong. Kasi mainit kasi. Pag doon na sa kabila, hindi na ako magpapayong. Kasi nakatago na. Yung iba ka nag, ano, nagtatakip. Ayan. Nandito ako guys sa may iskinita. Papasok ako sa may looban. Yan. Sa may looban ako. Chan, chan, chan. Ayan, dami itong mga damitan guys. Sale, sale, sale.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
So ayan guys, nasa looban na po ako. Nasa looban na ako ng flat nila. So ayan. Papasok dito na ako guys, malapit na. Ayan. Dito na ako guys sa sa flat ng kapatid ko. So ayan. Papasok muna ako. Ay hindi, sa kabila. Kabila. Sa kabila ako. Sa kabila pala, hindi dito. Nakalimutan ko yung daanan. Sa kabila pala guys. Ha? Hindi ba yun? Ay. Di ba yun yun? Di ba yun yun?
Di ba yun yun? Nakalimutan ko na. Yan ba yun? Ayun pala sa, sa dulo. Sa duluhan. Yan, sa duluhan pala. Namali ako. Ha? Ba to? Kalimutan ko na yung bukasan. Nandito na ako. Dito na ako guys. Ayan. Dito na po ako. Sa flat nila. So, ayan. Sa third floor sila. Bago. Yan. Ito yung space mask ko. Nandito na ako guys sa flat nila. So, salamat guys sa panonood sa aking maikling vlog. So, sana po nag-enjoy po kayo sa aking channel. So, ah? So, ayan guys, I'm here na sa flat. Sa flat ko, ayan. So, ayan guys. So, thank you guys sa panonood po sa aking maikling vlog. So, sana po guys, nag-enjoy po kayo. So, grabing init, lakad ako. So, ayan guys. So, please subscribe my uh, videos, uh, like, share, comments, and click the bell para po kayo ma-update sa aking mga videos. So, see you guys! Bye-bye! So, subscribe please! Enjoy! And uh, shout out po sa mga nanonood po sa aking videos ngayon. So, shout out kahit kung sino man kayo dyan. So, shout out po. Sa mga taga-Barangay Feliciano, shout out po dyan. Sa mga nanonood po sa aking vlog, sa mga pinsan ko, uh, kapatid ko, and then yung mga uh, kapitbahay namin dyan sa Aklan, sa Feliciano, Barangay Aklan. So, shout out guys! So, see you in my next vlog. Bye-bye! Mama, mama, keep safe.